Okay, birthday daw. Birthday mga bata.
Happy birthday to
Okay, Pondolong. Oh, kinanta na ko sa mga bata.
Happy birthday to you.
Ay, birthday akin daw.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
<laughs> Okay, birthday. Oh.
Sige.
May birthday Papa Lolo.
Oh, blow, blow.
Hoy!
Sige, blow.
Blow! <laughs> Giluan!
Wey! Yay! Kain na!
Giluan, giluan!
Yay! Tuwang-tuwa si Dodong. Gilawaan kay niya mga blohan.
Ay! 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 Ay!
Ay, gilawaan!
Sadya kay mga bata.
Napunta sa ko!
Birthday! Yay! Yay! Kain na, kain na!
Ay! Napunta sa akin.
Oh, yay! Yay!
Ah, nam nam.
<clears throat> Sadya kay mga bata, mga idol, kay birthday ni nako daw.
Ay!
Kinantahan ako, may puto pa doon.
Ay!
Oh.
Ay! Ay!
Inandaan ako sa mga bata. Hey, shout out pala sa akin mga lahat ng bumabati sa akin. Shout out yung lahat. Tuwang-tuwa ang mga bata. Yan, pagkain ng mga bata, dre.
Oh, si Dodong Chay.
Bigyan yung mga bata, dre. Oh.
Ilabas, ilabas, ilabas. Eh, kan ba, isara ba, isara ang.
Dre, dre, bigyan mga bata. Isarado ng pintahan.
Sarado yung pinto.
Andun yung ating handa.
Oh, hi.
<laughs>
Yeah! Ano yun?
Babay na mga idol.